Amo mo kung sa'yo na inaasa ang lahat. Di ba? Katulad sa akin, sa akin na inaasa ng amo ko. Kulang na lang iasa niya yung asawa niya sa akin. <laughs> Hi guys, it's me, MJ OFW, here in Jordan, 15 years OFW. Okay, kanina kasi nagluluto kami ng amo ko. Tapos, meron siyang hinanap na ubos na. <laughs> Noong bago pa lang ako ay natataranta ako. Hindi, alam mo yung pag nililista ko, kulang-kulang. Para hindi magkulang-kulang, ang ginagawa ko ay lahat ng paubos na ay nililista ko na para hindi ko siya makalimutan. At pag nanghingi na ng amo ko kung ano ang kailangan ay meron na akong listahan. Minsan kasi tayo nakakalimutan natin o hinihingi ng amo natin yung listahan ay nakakalimutan na natin yun kasi sa taranta. Minsan ang gusto pa ng mga amo ay yung mabilisang kilos. Na dito sa Middle East, gusto nila laging sura-sura. Laging mabilis ang kilo mo, sa ang kilos mo, kahit mapaglilinis man yan, kahit sa lahat ng ano, aspeto, kailangan mabilis ang kilos mo. Sa laki ba naman ng bahay na to, kung hindi ako mabilis, hindi ko yan maatupag sa loob ng isang araw, di ba? May mga amo na sisisihin ka, pero ang amo ko ay hindi naninisi. Sasabihin lang, next time ilista ko. Kaya ginagawa ko, inililista ko. Pero minsan talaga ay may nakakalimutan ako. Para mapadali tayo ay kailangan nating ilista. Gamit na gamit ko ang ilista dito sa Jordan. Minsan pinagbabudget niya din ako. Yung pag aalis sila, sa akin binibigay yung pera kung ano kailangan ng anak nila, sa akin nanghihingi. Pero hindi ko inuubos yun kasi marami namang naka-stock sa refrigerator nila. <laughs> Tapos pag uwi nila, sinasabi, bakit daw hindi pa namin binili yung pera? Pero mga amo, nahahanapan ka pa, anong binili mo? Anong binili mo at naubos yung pera? O, di ba? Binigyan ka ng pera, ibig sabihin pinagkakatiwalaan ka na ng amo mo. Kasi noon palagi yan silang nagbabakasyon, yung nagtatrabaho pa yung asawa niya sa Egypt. Tapos kami lang ng mga anak niya ang naiiwan dito. Kung matagal ka na sa OFW, kung matagal ka na dyan sa amo mo, alam na alam mo na yung paubos na items dyan sa bahay nyo. Kaya kailangan ilista mo para hindi natin makalimutan. Alam mo yung mga ugali ng Arabo, napakadali talaga nilang mag-init, pero napakadali din nilang limutin yung init ng ulo nila. O, di ba? Pag nanghingi ka ng sorry sa kanila, wala na yun. Erase na yun, hindi katulad nga sa atin. Lagi kong sinasabi na hindi katulad sa ating mga Pilipino na matitigas ang damdamin. <laughs> Dito, hindi. Pag pinagalitan ka nila, kung mali ka, tanggapin mo. Pag pinagalitan ako, kung mali ako, tinatanggap ko, mali ako eh, di ba? Ganun lang. Ano kasi ikaw ang nakakaalam kung anong kailangan mo dyan sa loob ng bahay. Kung may natutunan ka sa pinagyayaw-yaw ko, just subscribe my channel, MJ OFW. Bye-bye!